Mabilis na nakapag-organisa ng sabwatan si Absalom para maagaw ang trono. Kaya napilitang tumakas si Haring David na kanyang ama. Habang naglalakbay sina David sa Bahurim, naroon si Simei sa gilid ng bundok.
Ah! Mamamatay tao ka! Mamamatay tao!
Bakit isinusumpa ng patay na asong ito ang Panginoon kong hari? Pakisuyo, payagan mo akong pumunta roon at tagpasin ang ulo niya.
Ano pong nangyari, kuya?
Ah, uh, hindi nagpadalos-dalos si David.
Hayaan niyo siya! Baka sakaling makita ni Jehova ang paghihirap ko at bigyan ako ng pagpapala.
Si Mepiboset, tinangka ng lolo niya na patayin si David. Kaya nang maging hari si David at papuntahin siya nito sa palasyo, malamang na nagtaka si Mepiboset.
Panginoon ko,
Mepiboset, huwag kang matakot. Dahil magpapakita ako sa iyo ng tapat na pag-ibig alang-alang sa iyong amang si Jonathan. At ibabalik ko sa iyo ang lahat ng lupain ng lolo mong si Saul. At lagi kang kakain kasama ko.
sino ang iyong lingkod at nagbibigay ka ng ganitong atensyon sa isang pa- patay na asong gaya ko?
Tara.
Bumalik sina David at Saul at ang hukbo nila mula sa pagpapabagsak sa mga Filisteo. Sinalubong sila ng awit at sayaw ng mga babae mula sa lahat ng lunsod ng Israel. Inawit ng mga babae, si Saul ay nagpabagsak ng libo-libo at si David ay ng sampu-sampung libo.
Kulang na lang gawin nila siyang hari.
Mula noon, lagi nang naghihinala si Saul kay David.
Inggit na ang kumokontrol kay Saul, at nasira nito ang pakikipagkaibigan niya kay David at kay Jehova. Si David ay kilala, gwapo, malakas at mahusay sa musika at pinili siya para maging susunod na hari.
Heto ang panganay kong anak na si Merab. Ibibigay ko siya sa iyo bilang asawa.
Sino ako para maging manugang ng hari?
Pwedeng samantalahin ng iba ang ganitong pagkakataon para magyabang. Kaya hindi maintindihan ng ilan kung bakit ayaw ni David na purihin siya.
David, ikaw ang pinakamahusay na mandirigma. Hindi ba karapat-dapat ka sa papuri?
Pero sino ang nagsasanay sa akin? Sino ang nagliligtas sa akin sa espada? Si Jehova ang aking bato, siyang dapat purihin. Walang magagawa ang tao kung wala ang Diyos.
May sakit si David, at sinamantala ito ni Absalom para agawin ang paghahari. Gaya ng kanyang amang si David, gwapo din siya at maraming kakayahan. Mayaman at makapangyarihan ang pamilya niya. Pinagtitinginan siya saan man siya pumunta at gustong-gusto niya yon. Pumupunta ang mga tao sa pinto ang daan ng lungsod para idulog sa hari ang kaso nila.
Kung maaatasan akong hukom, makakalapit sa akin ang bawat taong may idudulog na kaso at mabibigyan siya ng katarungan.
Anak ka ng hari, Panginoon ko.
Maharlika rin ang nanay ko, kaya dapat lang akong maging hari. Pero alam ng Diyos kung ano ang makakabuti.
Mukhang nagmamalasakit si Absalom sa mga taong pumupunta kay David. Pero ang totoo, sarili lang niya ang iniisip niya. Sa wakas, naibalik sa Jerusalem ang kaban ng tipan. Nagsayaw at nagdiwang si David at ang bayan.
Nakalimutan ba niyang hari siya at sumasayaw siya ng ganun?
Ginawang napakaluwalhati ng hari ng Israel ang sarili niya sa paningin ng mga aliping babae, gaya ng isang taong walang isip.
Nagdiriwang ako sa harap ni Jehova.
Sarili lang ni Mical ang iniisip niya, wala siyang pagmamahal sa iba. Matagal nang tapat si David kay Jehova. Pero may pagkakataong hindi siya nag-ingat at nagkaroon ng pagnanasa sa isang babaeng may asawa.
Kunin niyo si Bathsheba.
Nangalo niya sina David at Bathsheba at nagdalang tao si Bathsheba. Para maitago ni David ang kasalanan nila, gumawa siya ng paraan para mapatay ang asawa ni Bathsheba. At nasaktan niya ang Diyos na napakarami ng ginawa para sa kanya. Noong tumatakas sila kay Saul, pinuntahan ng mga tauhan ni David si Nabal. Humingi sila kay Nabal ng anumang maibibigay niya. Tutal, iningatan nila ang kawan niya. Agad na nag-utos si David.
Kayo! Isakbat niyo ang mga espada niyo!
Kumilos agad si David nang hindi humihingi ng patnubay kay Jehova. Pero ipinadala ni Jehova ang matalinong asawa ni Nabal na si Abigail.
Panginoon ko, ako na lang ang sisihin mo. Si Jehova ang pumigil sa iyo na magkasala sa dugo at maghiganti. Wala kang pagsisisihan.
Walang kwentang tao si Nabal, pero Israelita rin siya gaya ni David, kaya dapat pa rin siyang pagpakitaan ng pag-ibig. Galit na galit si David, pero napigilan siya ni Abigail na magkasala.
Purihin si Jehova na Diyos ng Israel, na nagsugo sa iyo para salubungin ako.
Binihag ng mga Amalekita ang mga asawa at anak ni David at ng mga tauhan niya.
Hindi.
Galit na galit ang mga tauhan niya.
Ikaw! Hindi sila ligtas dito! Ikaw ang pumatay sa kanila!
Buhay para sa buhay! Dapat kang batuhin!
Pakiusap! Huminahon kayo! Baka iligtas sila ni Jehovah! Hindi pa natin alam.
Humingi ng tulong si David kay Jehova. Nakipaglaban siya sa mga Amalekita, iniligtas niya ang lahat ng binihag na Israelita at nabawi rin niya ang mga kawan.
Pinrotektahan tayo ni Jehovah at ibinigay sa kamay natin ang mga sumalakay sa atin.
Pwede sanang hindi na binigyan ni David ng samsam ang mga nanisi sa kanya, pero binigyan pa rin niya sila. Hindi siya nagkimkim ng sama ng loob sa kanila.
Tumakas ako mula sa kampo ng Israel. Marami ang napabagsak at namatay, pati si Saul at ang anak niyang si Jonathan ay namatay.
Paano mo nalaman?
Lumapit ako sa kanya at pinatay ko siya.
Dapat ituro sa bayan ang awit na ito ng pagdadalamhati para kay Saul at Jonathan. Sina Saul at Jonathan na minahal at kinagiliwan noong nabubuhay pa sila. Ang mga makapangyarihan ay bumagsak at ang mga sandatang pandigma ay naglaho.
Ni minsan ay hindi binanggit ni David ang masasamang ginawa sa kanya ni Saul. Para sa kanya, kasalanan ang ginawang pagpatay kay Saul at hindi iyon dapat ikatuwa.
Nakatira ako sa isang bahay na gawa sa mga sedro, samantalang ang kaban ng tipan ni Jehova ay nasa tolda.
Gawin mo kung ano ang nasa puso mo dahil ang tunay na Diyos ay sumasa iyo. Pero hindi pala ito ang kalooban ni Jehova. David,
Kuya Nathan, bakit po? Ano yun?
ito ang sinabi ni Jehova, hindi ikaw ang magtatayo ng bahay na titirhan ko. Si Solomon na anak ni David ang magtatayo ng templo. Pero hindi nasiraan ng loob si David. Hindi rin niya ipinilit ang plano niya nang wala ang pagsang-ayon ni Jehova. Alam ni David ang kalooban ng Diyos at nagsaya siya doon. At nagtipon siya ng materyales na gagamitin ng anak niya sa pagtatayo. Matagal nang tinutugis ni Saul si David. Habang nagtatago si David at ang mga tauhan niya, madalas silang gutom at takot at nanganganib ang buhay nila.
Si Saul, isinuko ngayon ng Diyos sa iyong kamay ang kaaway mo. Hayaan mong tuhugin ko siya ng sibat.
Pwede na sanang tapusin ni David ang problema niya, pero tinularan niya ang pag-ibig ng Diyos.
Huwag mo siyang saktan. Hinding-hindi ko sasaktan ang pinili ni Jehova dahil hindi malulugod si Jehova.
Sa kabila ng mga ginawa ni Saul, hindi siya sinaktan ni David. Ipinaubaya niya ang paghatol kay Jehova. Nagtatago si David kay Saul. May naisip na plano ang kaibigan niyang si Jonathan na anak ni Saul para maingatan si David. Pero talaga bang mapagkakatiwalaan ni David si Jonathan? Anak ng hari si Jonathan. At kung wala si David, baka si Jonathan ang kasunod na hari. Tinraidor ni Saul si David. Hindi kaya ganun din ang gawin ni Jonathan? Maipagkakatiwala kaya ni David ang buhay niya kay Jonathan?
Parusahan nawa ako ni Jehova kung hindi ko iyon sasabihin sa iyo at kung hindi ka makaalis ng ligtas.
Nangangako akong hindi mawawala ang tapat na pag-ibig ko sa iyo at sa sambahayan mo.
Si Jehova nawa ang maging saksi natin.
Mahal ni David si Jonathan kaya pinaniwalaan niya ito. At iyon ang nagligtas ng buhay niya. Si Abner ang pinuno ng hukbo ni Saul. Tinugis niya si David sa ilang at sinuportahan ng karibal na hari ni David kahit si David ang naiproklamang hari. Kaya bakit gustong makausap ngayon ni Abner si David?
Panginoon kong hari, makipagtipan ka sa amin. Sinusuportahan ka na namin bilang hari dahil sinabi ni Jehova na maliligtas kami sa pamamagitan mo.
Makikipagtipan ako sa inyo.
Salamat.
Nagtiwala si David kay Abner at umasa siyang mananatili itong tapat. Pero iba ang pananaw ni Joab.
Anong ginawa mo? Kilala mo naman si Abner. Gusto ka lang niyang lokohin at alamin ang lahat ng plano mo.
Mag-ingat ka. Alam mo ang kautusan. Huwag kang magkikimkim ng sama ng loob at dapat mong mahalin ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Ang paghihinala ni Joab ay nauwi sa paghihiganti. Pinatay niya si Abner. Ang mga napopoot ay nag-iisip ng masama, pero ang mga umiibig ay hindi nawawalan ng pag-asa. Nang piliin ni Jehova si David na maging hari, itinakwil na niya si Saul. Pero hindi pa ito ang panahon para maghari si David. Hindi naging madali ang buhay ni David habang naghihintay. Nagtago siya para mailigtas ang buhay niya. Pinagbantaan pa nga siyang patayin ng sarili niyang mga tauhan. Lumipas pa ang dalawamput dalawang taon. Sa wakas, naging hari na siya sa buong Israel. Totoo, hindi naging tapat sa kanya si Haring Saul at ang ilang kaibigan niya, pero tiniis lahat yon ni David. Tapat si Jehova kay David. Kaya paano magagawa ni David na talikuran ang pag-ibig niya kay Jehova?
Nang piliin si David bilang hari, hindi niya alam na makakaranas pala siya ng matitinding pagsubok. Pero nakatulong ang pag-ibig para maharap niya ang mga iyon. Nakita ni David na kung walang pag-ibig, baka mainggit tayo, magmalaki, gumawi ng hindi disente, unahin natin ang sariling kapakanan, at baka magalit tayo. Pero dahil sa pag-ibig, si David ay naging matiisin, naging mabait, hindi nagyabang, hindi nagkimkim ng sama ng loob, at hindi natuwa sa kasamaan. Sa halip, nakatulong sa kanya ang pag-ibig na magsaya sa katotohanan. Pagpasensyahan ang lahat ng bagay. Paniwalaan ang lahat ng bagay. Asahan ang lahat ng bagay. At natiisin ang lahat ng bagay. Maraming pagsubok ang dumating kay David, pero nakapagtiis siya dahil sa pag-ibig niya kay Jehova at sa iba. Kapag binuhay muli si David, pwede siyang mabuhay magpakailanman, kung paano ang pag-ibig ay mananatili magpakailanman.